Okay guys, dito tayo sa mga kabilang side ng saging. Bibilangin natin kung ilan na pwede pang ma-harvest. Ang kasama ko ngayon ay si Andy. Ayan. Ayan si Andy. Ito sa may looban na. Ilan?
Bilangin pa natin yung doon.
Isa.
Tatlo na yan, tatlo.
Dalawa. Dalawa, tatlo. Tatlong bulig. Dito, nakapag-abono na kayo dito?
Tapos na.
Ha?
Tapos na.
Tapos na? Ito sabi ko, abot nyo dito ang ano, ang lubi. Magtanim tayo ng lubi dito para makita natin ang ano. Guys, andun tayo sa kabila. Ayan, dito tayo sa taas. Looban.
Hindi mas yan.
Isa pa dyan. Ah. Apat.
Apat pa lang. Hindi pa madali.
Ayun, may puso po. Di pa natanggalan ng puso yun, oh. Yun dun, oh.
Mamaya lang.
Baka daw magtibugnol pag hindi tinanggalan kaagad ng puso. Baka nakalimutan nyo lang na anuhan. Dito, tanggalan mo na lang dito.
Hindi maabot yan, Dam.
Ha? Ano bang dala? Ano bang dala mo? Ay! Sibat man yang dala mo. Wala, wala, wala na. Ay, ay, ay. Ay. Asan ka na? May nakita ka?
Ito, ang dami na mga pati mga runners, ang dami. Panglima.
Lima. Lima yan. Dito, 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 dito,
Saan? Bawalan mo ako. <laughs> Saan? Ito pala, oh. Ito, may puso pa, oh.
Yan, oo. Hindi pa yan maano, hindi pa yan ma-harvest.
Eh, tanggalan niya ng puso. Oh. Asan ka na? Ayan, bale dalawa, matatanggalan ng puso diyan. Walo na? Ha? Ayun, meron pa dyan, oh. Alam, meron dyan, oh. Alam mo dyan. Ah, hindi pa pwede?